Alamin kung paano binabago ng Diyos ang iyong buhay kapag siya'y pumasok at binago ang lahat. Sa devosyon sa umagang ito, ating tuklasin kung paano binabago ng presensya ng Diyos ang ating mga relasyon, nagbibigay ng kapayapaan sa gitna ng mga pagsubok, at inihahayag ang tunay nating layunin. Hayaan mong ang makapangyarihang panalangin na ito ay magbigay inspirasyon at mag-renew ng iyong pananampalataya upang mabuhay araw-araw sa ilalim ng proteksyon at patnubay ng Diyos. Magsimula tayo sa isang simpleng pagninilay. Kailan ang huling beses na nakaramdam ka ng kapayapaang hindi maipaliwanag? Iyong kapayapaan na bigla na lang dumarating, kahit na may mga alalahanin, problema, at mga pagdududa. Parang bigla na lang may dumarating na kapahingahan na hindi mo maintindihan, ngunit may lakas na nagtataboy ng mga takot. Ito ay higit pa sa pansamantalang ginhawa, ito ang presensya ng Diyos na dumadampi sa ating buhay. Ang Diyos ay may kakaibang kapangyarihan na baguhin ang mga pang-araw-araw na sitwasyon, madalas nang hindi natin napapansin agad. Maaring sa isang payak na pag-uusap, sa isang sandaling katahimikan, o sa isang desisyong tila maliit. Parang siya ang nagdidirekta ng bawat detalye, tinutulungan tayong makita ang higit pa sa abot ng ating mata. Alam mo, hindi ito simpleng pagkakataon. Ang presensya ng Diyos, kapag siya'y pumasok, ay may kakayahang baguhin ang lahat at ipakita sa atin kung ano ang tunay na mahalaga. Isipin mo, ilang beses ang isang tila simpleng pangyayari ay nagdala ng kasagutang kailangan mo, kahit hindi mo alam kung saan ito magmumula. Naranasan mo na bang magkaroon ng mga sitwasyon kung saan, kahit hindi mo napansin, andun pala ang Diyos na kumikilos? Para sa akin, napakalalim ng ganitong karanasan. Alam ko na kung wala siya, kahit ang mga payak na bagay ay nagiging mahirap. Dumaan na ako sa mga sandaling puno ng pag-aalinlangan, pakiramdam ko wala na sa kontrol ang lahat. Ngunit biglang dumarating ang kapayapaan na alam kong galing sa Diyos. Baka ikaw rin ay nasa ganitong sitwasyon ngayon, o baka naranasan mo na ito noon at hindi mo lang napansing Diyos pala iyon, inilalagay ang kanyang kamay at nagbibigay ng kapayapaan. Kapag nasa ating buhay ang kanyang presensya, kahit ang pinakapayak na araw ay nagiging makabuluhan, nagkakaroon ng mas malaking layunin. Kapag natutunan natin itong pahalagahan, hindi na natin magagawang baliwalain ang pagbabago na dulot niya. Ito ang punto na talagang nakakaantig, makita na ang Diyos ay nasa mga detalye at siya ang nagiging dahilan upang ang karaniwan ay maging pambihira. Ito ay isang banayad ngunit makapangyarihang pagbabago na tunay na nagbibigay ng kahulugan.
Napansin mo ba na, kasama siya, ang mga problema ay tila nagiging kakaiba? Hindi ibig sabihin na agad na masosolusyonan ang lahat, ngunit may katiyakan na kasama natin siya, na siya ang nag-aalaga, gumagabay at nagtuturo sa atin. At habang tayo'y nagmumuni sa debosyong ito, nais kong pag-isipan mo ito, saan kaya sinusubukang ipakita ng Diyos ang kanyang presensya sa iyong buhay? Ilang beses na ba tayong naghahanap ng mga sagot, ng mga solusyon at daan palabas, ngunit nakakalimutang andyan na pala siya, nagpapahiwatig sa isang banayad na paraan, umaakay sa atin patungo sa mas malaking layunin. Ngayon ay pagtuunan natin ang isang mahalagang aspeto, kung paano binabago ng presensya ng Diyos ang mga payak na detalye ng pang-araw-araw na buhay. Napansin mo na ba kung paano, kapag mas malapit tayo sa Kanya, ang mga bagay-bagay ay nagsisimulang magbago? Paminsan-minsan, ang mga dating sanhi ng pag-aalala ay tila hindi na nakakaapekto ng husto. Ang mga problema ay tila nawawala ng bigat. Ano ito kundi ang presensya ng Diyos na kumikilos sa bawat maliit na sitwasyon? Isipin mo ito, ilang beses na ba na parang sobrang gulo ng paligid, pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, may kapayapaang bumabalot sa iyo? Parang isang proteksyon na hindi nakikita, isang bagay na humahawak sa puso at pinipigilan ang takot na manaig. Naranasan mo na ba ito? Nararamdaman mo na kaya lang nagmumula ang kapayapaan na ito mula sa Diyos? Kapag iniisip ko ito, napagtatanto ko kung gaano kalaking pagbabago ang dulot ng pamumuhay kasama siya. Ang kagandahan dito ay na kapag pumasok ang Diyos sa ating buhay, hindi lang niya binabago ang mga malalaking aspeto nito. Madalas, nagsisimula ang pagbabago sa maliliit na bagay. Napansin mo na ba kung paano niya tayo tinuturuan ng pasensya, kahit sa pinakakaraniwang pagkakataon? O kung paano niya binibigyan ng lakas ang ating kalooban sa mga gawain na dati ay tila imposibleng tapusin? Binabago ng Diyos maging ang paraan ng ating pagtingin sa ating mga responsibilidad. Ngayon, gusto kong itanong sa iyo, napansin mo na ba ang mga maliliit na pagbabagong ito sa iyong buhay? Baka ito ay isang simpleng umaga kung saan gumising ka na may kakaibang kapayapaan, o isang pag-uusap na nagwakas ng mas maayos kaysa inaasahan. Maaaring may mga palatandaan na iniiwan na ang Diyos, pero hindi mo palang napapansin. Hayaan mong ibahagi ko ang isang personal na karanasan. Madalas, natatagpuan ko ang sarili kong na-stress sa mga responsibilidad, sa mga deadline, sa mga problema na sabay-sabay na dumarating. Pero noong inialay ko ang lahat kay Diyos, noong tunay akong humiling na siya'y pumasok at baguhin ang puso ko, napansin ko na kahit ang mga karaniwang gawain ay nag-iba. Hindi naman nawawala ang mga problema, pero binabago niya tayo upang mas harapin ang mga ito sa isang panibagong paraan.
Baka kailangan mo ring magbigay ng espasyo para makakilos ang Diyos sa maliliit na bahagi ng iyong buhay. Minsan, naghihintay tayo ng malalaking pagbabago at nakakalimutan na siya ay handang magsimula sa mga detalye. Binabago tayo mula sa loob, isang pagkilos, isang sitwasyon bawat oras. Ngayon, pag-usapan natin ang isang mahalagang aspeto, kung paano niya binabago ang ating mga laban tungo sa tagumpay. Naranasan mo na bang dumaan sa sitwasyon na tila wala ng paraan para makaalis? Mga sandali na parang sobrang bigat na para dalhin mag-isa. Kapag pumasok ang Diyos, hindi niya kaagad inaalis ang lahat ng problema, ngunit binabago niya ang ating pananaw tungkol sa mga ito at ang paraan ng ating pagharap sa bawat hamon. Ilang beses na ba nating tiningnan ang isang problema at inisip na hindi natin kakayanin? Naranasan ko na rin iyon, naramdaman kong naubos na ang lakas at direksyon. Pero sa mga ganoong sandali, kumikilos ang Diyos sa paraang siya lamang ang makakagawa. Kinukuha niya ang bagay na akala natin ay magpapabagsak sa atin at ginagawang isang patotoo ng pananampalataya, isang karanasang nagpapatibay ng ating tiwala sa Kanya. Parang sinasabi niya, kalma lang, kasama mo ako, at sabay nating malalampasan ito. Isipin mo ngayon ang isang sitwasyon sa iyong buhay na maaaring nagawa na ito ng Diyos. Maaaring ito ay problema sa pamilya, isang krisis sa pananalapi, o isang laban sa sarili na itinago mo. Napaisip ka na ba na ginamit ng Diyos ang sandaling iyon upang ituro sa iyo ang isang aral, upang ihanda ka, o upang bigyan ka ng lakas na hindi mo akalain na mayroon ka? Parang kinukuha niya ang bagay na gustong gamitin ng kaaway para pabagsakin tayo at binabaling ito sa kabutihan. At ang mas kawili-wili pa ay na binabago tayo ng Diyos habang hinaharap natin ang mga laban na ito. Hindi lang niya ito nilulutas, kundi hinuhubog din tayo. Tinuturuan niya tayong maging mas malakas, mas umaasa sa Kanya. Ang bawat hirap na inilalaan natin sa Kanya ay nagiging isang pagkakataon para lumago. At ito ay isang bagay na tanging ang mga nakaranas lamang ang nakakaintindi. Napansin mo na ba na pagkatapos ng isang mahirap na sitwasyon, mas handa, mas matalino, at mas malapit tayo sa Diyos? Kaya, nagtatanong ako sa iyo, mayroon bang laban na sinusubukan mong harapin ng mag-isa? Baka ito na ang tamang pagkakataon para ipasa ang laban kay Diyos at humiling na ipakita niya sa iyo ang layunin sa likod ng lahat ng ito. Hindi niya ipinapangako na aalisin ang lahat ng bigat, pero tiyak na naroroon siya, nasa iyong tabi, nagbibigay sa iyo ng lakas. At madalas, sa paglalakbay na ito, doon natin nakikita kung gaano siya katapat, kung gaano siya nagmamalasakit sa bawat detalye, at na walang laban ang nauwi sa wala.
Isang magandang aspeto ng presensya ng Diyos sa ating buhay ay kung paano niya binabago ang ating mga relasyon. Napansin mo na kapag mas malapit tayo sa Kanya, nagbabago ang ating pananaw at pakikitungo sa ibang tao. Tinuturuan niya tayong magkaroon ng mas malalim na pagmamahal, ng pasensya na kadalasang hindi nagmumula sa atin, at ng kakayahang magpatawad na tila supernatural. Naranasan mo na ba ito? Nararamdaman mo na ba ang kapayapaan sa isang sitwasyon kung saan dati ay galit o hinanakit ang nararamdaman mo? Isipin mo ang isang tao na nagkaroon ka ng hidwaan, isang sugat, marahil ay isang pagkakahiwalay. Paano kung sa halip na kumilos ng may galit, hayaan mong kumilos ang Diyos sa iyo? Isa ito sa mga larangan kung saan siya madalas na nagbabago. Kapag ang Diyos ang nasa gitna, ang mga bagay na naging sanhi ng hindi pagkakaintindihan ay maaaring maging pagkakataon para sa pagkakasundo, para sa pag-unawa. At maaari kong sabihin sa iyo na naranasan ko na ito ng ilang beses. Nang nagpasya akong hayaan ang Diyos na kumilos sa aking mga relasyon, ipinakita niya sa akin na kailangan ko ring magbago, at madalas, ang unang hakbang ay nagmumula sa akin. Minsan, iniisip natin na ang ibang tao ang problema, pero pinapakita sa atin ng Diyos na kailangan nating tumingin sa loob. Naranasan mo na ba ito? Ang mga sandaling ipinamamalas niya sa iyo na ang tunay na pag-unlad ay nasa pagbabago ng puso, hindi sa pagkapanalo sa argumento. Tinuturuan tayo ng Diyos na iwaksi ang kayabangan at tinutulungan tayong kumilos sa pagmamahal na walang hinihinging kapalit. At alam mo ba kung ano pa? Kapag pinahintulutan nating pumasok siya sa ating mga relasyon, ang buong buhay natin ay nagbabago. Tinuturuan tayo ng Diyos na magmahal at tingnan ang mga tao sa paraang nakikita niya sila, na maihalaga na lampas sa kanilang mga pagkakamali at pagkukulang. Ito ay isang hamon, ngunit ito rin ay nakakapagpalaya. At kapag siya'y kumikilos, nararamdaman natin ang gaan, isang kapayapaan na nagbabago sa lahat. Naranasan mo na bang magpatawad sa isang tao sa tulong ng Diyos at maramdaman ang bigat na nawawala? Isang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo, isang kapayapaan na nagmumula lamang sa Kanya. Kaya, nagtatanong ako sa iyo, mayroon bang tao sa iyong buhay na gusto ng Diyos na magkaroon ka ng panibagong simula? Isang relasyon na nais niyang ibalik, isang pagpapatawad na nais niyang tulungan kang bitawan? Tinatawag tayo ng Diyos na mamuhay sa mga relasyon na sumasalamin sa Kanyang biyaya, at nagsisimula ito sa ating pagsuko. Isuko sa Kanya hindi lamang ang ating buhay, kundi pati na rin ang bawat relasyon na nagtitiwala na Siya ang gagawa ng pinakamainam para sa atin at sa iba. Ngayon, isipin natin kung paano binabago ng Diyos ang ating layunin sa buhay.
Napag-isipan mo na ba kung ano ang nakaplano niya para sa iyo? Tungkol sa kung paano, kasama siya, kahit ang mga maliliit na gawain sa araw-araw ay nagiging mas makabuluhan. Isa ito sa mga pinakapayak na pagbabago. Kapag pumasok ang Diyos, pinapakita niya sa atin na mayroong higit pa sa pang-araw-araw na gawain, higit pa sa ating mga ambisyon at maging sa ating mga personal na plano. Tinatawag niya tayo sa isang mas mataas na layunin, isang bagay na may epekto hindi lamang sa ating buhay, kundi pati na rin sa buhay ng mga tao sa ating paligid. Naranasan ko na ito at marahil ikaw din ay nakaranas ng katulad na bagay. Bago ko naunawaan ang layunin ng Diyos, madalas akong makaramdam ng pagkalost na para bang may nawawalang mahalagang piraso. Naramdaman mo na ba ito? Yung pakiramdam na palagi kang tumatakbo sa isang bagay, pero hindi mo alam kung ano talaga iyon. Nakarating na ako sa paghahanap na iyon, sinisikap na makahanap ng kahulugan sa mga bagay na tila mahalaga, ngunit sa katotohanan, hindi naman nagbibigay ng tunay na kasiyahan. Ngunit kapag pumasok ang Diyos, naglalagay siya ng bagong layunin sa ating puso, at nagbabago ang lahat. Pinaparamdam niya sa atin na ang ating buhay ay hindi lang tungkol sa ating sarili, kundi tungkol sa kung ano ang maaari nating gawin para sa kanyang kaharian, para sa kapakanan ng iba. At alam mo kung ano ang kawili-wili? Kapag namumuhay tayo ayon sa layuning ito, ang mga bagay na dati ay tila walang saysay ay nagiging makabuluhan. Ang ating mga talento, ang ating mga karanasan, pati na rin ang mga hamon na ating hinarap ay nagiging may bagong layunin. Ngayon, isipin mo ang lahat ng iyong naranasan, ang mga kakayahang mayroon ka, ang mga sitwasyong hinarap mo. Na-imagine mo na ba na maaaring may perpektong plano ang Diyos para gamitin ang lahat ng ito? Na wala sa mga ito ang nauwi sa wala? Para bang inihahanda niya ang bawat detalye, hinuhubog ang ating kwento upang, sa tamang panahon, matupad natin ang kanyang mga plano. Nakakamangha ito para sa akin dahil nakikita ko kung gaano siya kadetalye, kung gaano siya nagmamalasakit sa bawat aspeto ng ating paglalakbay. Gusto kong tanungin ka, naipasa mo na ba ang iyong mga pangarap kay Diyos? Humiling ka na bang ipakita niya sa iyo ang tunay na layunin ng iyong buhay? Madalas, tayo ay nakakapit sa ating sariling mga plano, pero kapag isinusuko natin ang lahat sa Kanya, natutuklasan natin na ang Kanyang plano ay mas malaki, mas malalim, at mas nakakapagbigay kasiyahan.
Tinatawag tayo ng Diyos na mamuhay ng isang buhay na may epekto, isang buhay na nag-iiwan ng mga pangmatagalang marka. Kung ang video na ito ay nakaantig sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang channel sa pamamagitan ng pag-subscribe upang makapaghatid tayo ng higit pang salita ng Diyos sa ibang tao. Salamat sa pag-abot dito at hanggang sa susunod na video.